Woo! Umulan umaraw, tuloy ang biyahe.
Muli nating libutin ang mga kabundukan sa Cordillera. Sa ikalawang pagkakataon ay tatanggapin natin ang hamon na libutin ang kaloob-looban at kasuluk-sulukan nitong Cordillera.
Ahon! <laughs> Grabe! <laughs> Ito yung mahirap sa kabundukan. Pag ganito mangyayari sa mga dadaanan mo. Mapupuno ng mga putikan. Tapos may mga sira-sirang mga daan. Ang mahirap niyan, abutan ka dyan. Na natapat na nasira tapos bumabiyahe ka dyan.
Upang makita ang mga magaganda na dati na nating nakita at makita ang mga bago sa ating mga mata. Tara, samahan niyo ako. Libutin natin ang Cordillera.
Okay. Magpa five forty ng umaga. Nandito pa rin kami sa kung saan kami inabutan ng ulan. Diyan na din kami natulog. So mga tindahan pala to. Ayan. Hindi na kami nakaalis. Hindi na kami nakaabante kagabi. Buti na lang, meron kami nasilungan na tulugan. So ngayon, pumunta kami ni John Pax dito sa Patapat Bridge. Seven minutes na lang pala. Nandito na kami sa may Patapat. Kaya ngayon, pupuntahan namin. Sana makita namin yung sunrise doon. Sana magpakita yung araw. Medyo makulimlim eh. Okay, punta tayo sa Patapat Bridge.
We've been waiting around for too long for something to show.
Guys, magandang umaga. Pag ganito yung mga makikita.
Same old places and faces of people with nowhere to go.
Hey!
<laughs> Solid!
But we're not like them, we are better.
<laughs>
Both you and I know.
Yeah!
Grab your car keys and jacket, 'cause honey, we're ready to go.
Ganda, di ba? Ganda dito sa norte.
Let's get in the car and you'll drive. We're leaving tonight. Away from these streets and the cold buzzing neon lights. Been keeping our heads above water, struggling and striving. We ain't gonna turn back this time, we'll just keep driving.
Ito na yung dagat. Kanan natin. Mukhang kaliligpit lang ng mga guho dito. May mga crane tapos may mga buhangin dito sa gilid. Ang dami oh. Ito yung iba natabi na sa gilid. Naglagay na lang sila dito ng panibagong harang. Oh. Ayan oh. Hey! Nandito na tayo! Ayan na! Woo! <laughs>
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this. There's a new day to leave behind your trouble.
Yon. Nakabalik ulit tayo dito sa pinakadinarayong tulay dito sa dulo ng Luzon. Grabe. Solid ng Patapat Bridge. <laughs> Lakas ng alon, ah. Mahampas dun sa ano. Pwede na tayong tumawid ng South China Sea dun, sa kabilang gilid. <laughs> Ano ibabaw nito? China, Japan, di ba? Yung mga katabi nitong pinaka-tuktok ng Luzon. Ah, sa taas natin. Okay, so dito pala, may mga bumabiyahe pala dito na ano, yung bus. Manila hanggang dito sa uh, gilid-gilid, yung daan nila. Dadaan sila ng Subic. Yun ang pagkakaano ko kay tatay. Nagtanong ako dun sa kaninang uh, matanda, dun sa may, uh, kung saan kami natulog. Tapos ay, dumadaan nga yung sa gilid dun. Paakyat dito sa taas. Tapos hanggang makarating dito sa uh, Patapat Bridge. Tapos hanggang Tuguegarao daw. Tapos meron pang isang ruta. Tuguegarao naman, sa pakabila naman. Ilocos naman yung daan. Dun sa kabilang gilid. Sa Cagayan. Ayun, mga parte na yun. So, pwede palang mag-ano dito. Mag-commute papunta dito. Solid. Ganda ng ano natin, umaga natin. <laughs> Nakabalik din sa lugar na to. Tagal bago nakabalik. Ganda pa rin. <laughs> Okay, kape muna. Dito sa gilid ng Patapat Bridge. Yun no. Pero ayos yung pagkakape natin ah. Andito tayo sa
Perfect spot nga eh.
Patapat Bridge. Patapat Bridge, di ba?
Mga ganyan yung masarap kapehan.
<laughs> Tapos dito may mga tinda sila dito. Ang dami oh. Mga sombrero, tsaka mga uh, ito oh, kwintas. Tsaka mga yun oh, iba-iba. Mga souvenirs. Tapos meron din sila dito mga ano po, sisi.
Opo.
Tama po no. Ay yung mga parang sisi.
Ano yan?
Tapos wine.
Talaba po ba ito or paros?
Opo. Ah, unok.
Yung parang maliliit pong ano, ano, kulay violet.
Hindi. Hindi, kulay parang itim yata yung shell.
Ah, mali.
Ah, parang itim po. Mm.
Ah,
Pero parang paros yung nakikita ko kasi yung tawag sa amin paros. Tapos may mga isda. Ito, patis.
wine.
Ah, wine po. Ah, yung bugnay. Ayan, bugnay.
Pag nine?
Wild berry wine. Ayan, may mga damit din. Ayun. Yung ano ng pagudpud. So wala kayong problema dito sa pagkain. Pag dito kayo uh, hihinto dahil may mga nakaredy silang ano dito. Mga binibentang pagkain. Uh, sarap lang magkape dito. <laughs> Hmm. Sarap magkape dito. Okay. Paalis na tayo dito sa Patapat Bridge. Solid, no? So ngayon, ah, uh, plano namin ni John Pax. Hanap kami ng ano, beach. Magpapahinga kami ngayong araw para ma-charge din namin yung mga gamit namin. Tapos, ah, baka doon na rin kami matulog. Baka mag-rent din kami ng kwarto para, ayun, makapagpahinga naman kami ngayong araw. Marami naman dito. Hanap-hanap na lang kami, pipili na lang kami. Yung iba dito, mga, yung mga white beach nasa, ano, mga thirty minutes siguro mula dito. Kalmang kalma ang panahon, no? Yung alon, sakto lang. Hindi naman sobrang lakas. Walang tubig yung falls dito. Kita na pala yung mga ano dito, mga windmill. Ayan, oh, sa harap natin. Yun, oh, ang lalaki. <laughs> Nakakatawang balikan, oh. Nakikita ulit natin yung matagal-tagal natin hindi nakita. Taon din yata. Oo, parang ganun na taon din inabot. Isa o dalawang taon bago natin nabalikan yung mga lugar na to. Yung nagbe-build. Tapos na. Ay, balaot. Yan o. Laki ng L S C. <laughs> Ito isa hindi umiikot, tamad oh. Ayaw gumalaw. Ay, gumagalaw yung isa ito, ayaw. <laughs> Tamad ka, tamad. Ito pa yung iba. Ang dami sa harap natin oh.
Welcome to Saud, Pagudpud. Ito na yung mga beach dito. Ayan, five hundred meters ahead, Saud. Pero dito tayo sa kaliwa. Mga papasok na to. Ayan, dami dito. <laughs> Kayo na lang pipili dyan, ah, di ba? <laughs> Konti na lang. Makakapagpahinga na tayo sa totoong uh, higaan. <laughs> Na iba-iba naman. Makapagpahinga naman ng mas maayos-ayos. Hello?
Hi!
Anybody home?
I'm here!
Ay, diyan ka na pala.
<laughs>
Kala ko ako palang papasok dito, naunahan mo pa ako.
Meron pa! Hindi mo nakikita?
Sino? Oo ano?
Ayun, oh, isama tayo dalawa.
Ang luwag. Tagdalawa tayo ng kama. <laughs> Okay, so andito na tayo sa kwarto namin na tutuluyan ngayon ni John Pax. So yung resort na ito, dito sa Villa Manuela. Kung natatandaan niyo yung pinuntahan namin dati, nung nag-North Loop kami kasama si Bro Javo. Dito rin yun. Dito sa beach na to. So mamaya, papasyal ko kayo doon sa may ano doon, dagat. Sa harapan. Kakamiss. <laughs> Ah! <laughs> Nakahiga din ng malambot na higaan. <laughs> Mangyari magtutulog sa mga waiting shed, malapit sa may libingan, harap ng libing. <laughs> Sa kalsada. Ayan, makakaranas na rin kami ng higaan na malambot. Kutsyon. Charge na rin kami ng mga gamit dito para pag ano, dire-diretso na. Meron na kami mga uh, ano ulit, power bank, battery. Pati yung mga cellphone namin, ma-charge na namin lahat.
Pati nga tayo dyan. Hindi rin pala abot dito.
Ah. Uh, pahinga muna. Pagyari ng ilang araw na bakbakan. Tatlong araw na yata. Ay, nako.
Tara. Okay. Alas dos mahigit ng hapon. Ngayon lang kami nagising. Natulog kami. Sinulit namin yung tulog. Sobrang pagod talaga nung nakakaraang mga araw, ilang araw na. Ayan. So, punta tayo dito sa harap. Kasi may kainan dito. Dati yan dito yung ano ni P B. Ngayon, wala na sila dito. Hindi ko lang alam kung saan sila. Dito tayo. Yan. Ang kainan dito. Coco Bar and Grill. Ayan. Ito yung pinaka front beach. Para sa mga hindi pa nakakita nitong lugar na to. Yan o. Ganda, di ba? <laughs> Medyo malakas yung alon, oh. Sarap paliguan yun. Mukhang makakapaligo ako maya maya ah. Ayun yung mga windmill dito sa gilid. Yung iba nito, ano na lang, bago, dagdag. Ang dami oh. Dumadami na sila. Mahaba itong ano, yung shell na to. Mula dun, ayun oh. Mukhang dun yung part ng mga lokal. Kasi andun yung ibang mga bangka. Ayun. Sa pinakadulo ng ano na yun, mga puno. Tapos hanggang dito. Hindi ko lang alam kung hanggang saan kalayo. Nakalimutan ko na eh. Pero mahaba to. Tapos dito sa kabila, may makikita din kayo mga ano dun, windmill sa kabila. Ayan. Oh! <laughs> Lakas ng alon. Yan. <laughs> Okay. Lumipat kami dito sa Evangeline Beach Resort. Katabi lang ito ng ano, ng Villa Emanuela. Wala pala silang cook doon ngayon. So, para makakain kami, nagtanong kami dito, buti meron sila. Kaya dito kami kakain ngayon ng ano namin, tanghalian.
Pagudpod Sunrise. Tama ba, bro?
Yeah!
<laughs> Okay ka muna.
Ayan o. So ito in order namin. Ano tawag dito? Pagudpud Sunrise.
Oo, yata.
Mm.
Pares na naman tayo.
Ah, kaya sunrise.
Bakit?
Kasi pag nagsa-sunrise, tuwang-tuwa yung mga plants. <laughs> What? Okay. So yun, pareho kami ng in-order ni John Fox. So nakalagay dun sa menu, dito lang ito matitikman sa Evangeline Beach Resort. Kaya ito na rin yung tinikman namin ni John Fox. Ito na rin in-order namin. Ang nakalagay dun sa ano, meron siyang hipon, tsaka uh, pusit yata.
Hmm.
O tama, ito may pusit ako nakikita. Oh. Yan. So yan yun. Tapos di ko na lang nabasa kung ano pa ibang nakalagay. Ayun, meron ding ano, karne. Yan. So magkakasama siya doon sa sa kanin. So ayun. Kain muna kami dito ni John Fox. Ano? Sarap.
Hmm. Sakto lang yung lasa. Hindi siya maalat, hindi siya kung anong sobra, basta katamtaman lang.
Mm. Hindi masisoning.
Hmm. Yung lasa ng ano niya, nandun sa mismong hinalo ng mga hipon, bagnet, nandun yung lasa.
Okay. Liguan time na. Ooh! Okay! Yeah! Ooh!
I'm getting out of bed, reaching for the water glass. I need to cool my head. Yesterday evening's all a mess, and I know you're still in town. You should know I've seen you when you walk around, and there's nothing more to say. I just need for you to take my hand and stay. Too many times you slipped my heart. It's not always a sign. Oh, it's gonna be a good day when I see you coming down. Oh, oh, it's gonna be a good day on the highway of my beating soul.
When I start to lose control, I could never let it roll. And it's always been the same. I just need for you to take my hand and stay. Too many times you slipped my heart. It's not always the same. Oh, it's gonna be a good day when I see you coming down the road. Oh, it's gonna be a good day on the highway of my beating soul. Oh, it's gonna be a good day when I see you coming down the road. Oh, it's gonna be a good day on the highway of my beating soul.
Okay, magandang umaga. So, ayan, andito na ulit tayo sa biyahe sa kalsada. Papasok na ulit tayo ng mga bulubundukin. Tapos na tayo sa patag. Ayan, ayan, aakyatin natin. Nasa harap natin mga bulubundukin na yan. Okay, nakataas-taas na tayo. Pero mukhang dun pa sa mas mataas na yun, na yun. Ang aakyatin namin. Oh, ahon! <laughs> Ahon pa! Ah, panibagong daan yung ginagawa na to. Oo. Mga bulubundukin dito sa gilid, talagang ano sa landslide, no? Ito yung mahirap sa kabundukan. Pag ganito nangyayari sa mga dadaanan mo. Napupuno ng mga putikan. Tapos may mga sira-sirang mga daan. Ah, grabe. Ah.